Oo nga, anak. Pero bakit mo poproblemahin ang maaaring mangyari? Bakit? Imbis na maging masaya ka sa kalagayan mo ngayon.
Hindi ko kaya to.
Ang alin?
Ang magmahal. Ngayon ko lang naramdaman ng ganitong saya. Pero ngayon lang din na ganitong laking takot ko.
Eh bakit mo iniisip yun?
Ayoko na. Hindi makakaya ng dibdib ko kung sasaktan ako ni Ryan.
Tigilan mo na yung iniisip mo. Sisirain mo isang bagay na maganda.
Isang bagay ang hindi ko gagawin. Hindi ko ipipilit ang hindi ko kaya. Baka talagang hindi para sa akin na magmahal at mahalin. Ibinigay ko na lahat kay Ryan. Ang puso ko. Ang pagkatao ko. Ayoko na. Ayoko malaman kung anong mangyayari sa susunod na mga araw.
Maling-mali ka, Catherine. Hindi ganyan ang pagmamahal.
Dito, minsan tinanong mo ako kung bakit malungkot ang buhay ko. Marami akong binigay na dahilan. Ang totoo, takot akong magmahal. Akala ko kaya ko na. Pero ganito ako kaduwag na mas gugustuhin.